Ating pong kausapin si uh, Doctor Jonathan uh, Anticamara, ang professor din po ng Institute of Biology sa U P Diliman. Prof, good morning po, sir.
Magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang lahat po sa lahat.
Apo, and thank you.
Good morning.
Salamat po and thank you for your time, Professor. Uh, ano ho ba muna po yung purpose po ng ating pong pagpunta sa Sandy Cay at uh, hindi ho ba uh, ano ito, tatlong ano ito, Sandy Cay one, two, and three? I, I'm, I'm sorry, uh, hanggang apat pala, Sandy Cay one, two, three, and four.
Apat po. Opo, apat po ang Sandy Cay. Ito po ay, ang mga Sandy Cay po ay bahagi ng Pag-asa. So kung makikita niyo siya sa satellite, uh, konektado po siya sa Pag-asa. So tawag dito ay Pag-asa Sandy Cay one, two, three, and four. At ang mga uh, objectives po kaya uh, pakay nung pag-aaral namin ay gusto namin mak- makita kung ano yung nasa ilalim nitong mga Sandy Cay na to. In particular, kasi coral reefs ito, anong mga iba't ibang uri ng buhay na, na nasa ilalim ng dagat, corals, mga isda, at tawag natin mga invertebrates, o kaya mga hayop na walang backbone, no, walang buto sa likod. So yun yung mga sinusurvey namin.
Mm-mm.
So nagda-dive kami, tinitingnan, pinipicture, binivideo. Saka tinitingnan din namin yung mga uh, pagbubuo nga nung parang mga uh, tambak ng uh, uh, mga rubble tawag o mga basag na corals na bumubuo ngayon nung parang naka, nakalabas na ng mga isla dito sa Sandy Cay, Pag-asa Sandy Cay one, two, and three. So yun po yung pinaka-purpose nitong ano namin. So tawag namin Marine Biodiversity Assessment.
Opo, bago po nangyari itong inyong karanasan, uh, nakailang punta na po kayo dito po sa mga islang ito, Professor?
Actually, first time ko pong uh, pumunta sa mga isla na to. At uh, actually, uh, parang kauna-unahan dito na assessment based sa mga pag-uusap namin ng mga kasamahan ko from the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Department of Agriculture saka National Fisheries uh, Research and Development Institute or N F R D I ng Bureau of Fisheries din, na uh, base sa aming mga pag-uusap, uh, initial namin na discussion na wala kaming nakikita pa na publication, scientific publication, kung anong nandito sa mga uh, Pag-asa Sandy Cay one, two, three sa ilalim ng dagat nito, sa ilalim ng uh, ano, underwater, no?
Mm-hmm.
So yun yung hindi ko una-unahan po siya actually na pag, pag, uh, pagtingin, at least from the perspective ng Institute of Biology sa B F A R.
Opo, opo. Mm-hmm. Opo.
Opo.
So, nung, nung mang, uh, anong petsa po nangyari ito, Professor? At ilan po kayo na marine biologist po that time na natungo doon?
Ah, total po namin ay walo. Sorry, na-miss ko yung una mong question. Ah, pero total namin ay walo po kami.
Opo.
So bali nahahati po kami sa dalawang team para at uh, dalawa po kasi ang barko. So dalawang barko at ah, kada barko meron siyang dalawang rubber boat. So hinahati namin yung team para pabilisan kasi dahil alam nga namin na ah, ah, parang inaharangan kami ng China.
Mm.
Haharangan at haharangan kami habang ginagawa namin to. So para mapabilis, so parang mayroon lang kaming naka-allocate talaga na mga thirty minutes to around one hour para gawin yung ano na sana kung may mangyari man, kasi alam naman na plano naman namin yun na posible talaga at alam namin na may mangyayari. Ah, so mayroon lang kaming total of one hour na tapusin yung lahat ng ginagawa sa ano at ah, aalis na, babalik na kami ulit sa Pag-asa. So nakahati kami into two teams, lahat ng ah, team na tong dalawa, mayroong tag-aapat na tao.
Opo, um, pa- papunta pa lang po ba kayo doon sa Sandy Cay uh, Islands na ito? Meron na kayong naranasan pong panghaharas sa Chinese Coast Guard?
Yun po. Ah, paglabas na paglabas pa lang ng barko sa do- ah, wharf or kaya yung um, daungan ng Pag-asa Island, ah, makikita kasi napakalapit po ng Coast Guard.
Mm. <clears throat> Mm.
Tanaw na tanaw po yung Chinese Coast Guard na barko. No, na, na ma- malaki siya, mas malaki siya sa mga barko natin. Ah, sa paglabas pa lang na paglabas ng barko natin, yung research vessel, ah, gumagalaw na itong agad itong barko ng China. At ang position niya ay parang ika-cut ka niya sa harap mo. Ganun ang gagawin niya. So parang, kumbaga isipin mo, nagda-drive ka sa gitna ng daan sa Manila, tapos biglang may sasakyan na nasa unahan mo, tapos ika-cut ka niya sa harap, ganun ang gagawin ng Chinese Coast Guard.
Mm. <clears throat> Mm.
So ikaw, ala, yun yung palagi namin nakita at yun yung palagi na pag na, na, na nasa harap na siya, ang gagawin niya, iikot siya sa likod, uulit-ulitin niya tong proseso ng paghaharang at magwawangwang siya para tawagin yung napakadami din ng mga Chinese militia na nakapaikot dyan sa ah, Pag-asa Island.
Mm.
So yun yung tingin ko kung ikaw ah, nagda-drive ka at ginagawa to sa'yo, panghaharas na itong immediate na to na paggagalaw at paghaharang sa gitna ng barko na tumatakbo.
Mm. So kung ang inyo pong jump on point ay Pag-asa Island, uh, pagsakay pa lang ho ng barko ng B F A R ba ang ginamit yung barko, sir?
Opo, ba, B F A R po, ah, Pagbuaya saka ah, Sanday na barko.
Opo. Opo.
Yun yung pangalan ng dalawang barko na research vessel.
Opo. So pagsakay, opo, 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 paglayag pa lang po ng B F A R vessels na ito, uh, papunta po sa, sa Sandy Cay Island, meron na kaagad na panghaharas. Mabuti po't nakaabot pa ho kayo doon sa inyong destinasyon.
Opo, so ang ang ano dito kasi sanay na po yung mga barko na natin ng B F A R na ah, hinaharang talaga, wala walang kawala tong ganito, no. Every time na gumagalaw tayo, yun talaga yung magiging action ng China na Coast Guard.
Mm.
So sa, sanay na po sila talaga na umilag kasi mas maliit tayo, parang mas nakakailag tayo dun sa mga barko nila.
<clears throat>
Pero ayun, minsan gitgitan, gitgitan talaga at anong pagalingan ng paggalaw. Yung parang nagda-drive ka sa Manila nga na minsan ginigitgit ka, yung parang ikaw na lang yung talaga mag-focus na hindi ka mabubunggo.
Mm, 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 mm.
Parang ganun yung stress nung galaw ng barko namin.
Opo. Opo. Ah, il- ilang oras po ang biyahe from Pag-asa Island dito ho sa una ninyong, ah, napuntahan niyo ba yung apat na Sandy Cay Islands na ito o saan na kayo nakapunta?
So anyway, yun po.
Il- ilang oras ang biyahe po from your jump off point?
Ah, ano lang actually, mga minuto lang to, walang isang oras. Ang, ang na, kasi napakalapit talaga, as in karugtong itong mga Sandy Cay na to sa Pag-asa Island. So nasa, kumbaga kung, oo, ah, parang ano lang talaga siya, wala siyang isang kilometro halos ah, sa, ka, sa kadalasan, parang ganun yung ano niya, no.
Mhm.
Ah, kung tana, kung tatanawin mo, parang ganun, wala siyang halos, ano, kasi kita mo eh, yung Sandy Cay one, yung Pag-asa Sandy Cay one, tanaw mo siya, tanaw mo siya from Pag-asa Pag-asa Island.
Mhm. Mhm.
So, bale, ang, ang ano niyan, ibig sabihin, ah, mabilis lang talaga dapat yung ano, lalo na ah, ah, nung second day na namin, ah, ang ginagawa na namin, kami nakasakay na kami sa rubber boat. So, nauuna or kaya nakatabi kami doon sa research vessel kasi mas mabilis yung mga rubber boat.
Mhm.
At mayroon din sa ilan sa amin na nakasakay sa jet ski kasi yun nga, medyo mabilis.
Mhm.
Kaso malakas din yung alon, kaya medyo hirap din yung rubber boat. Pero ganun yung ano namin, parang naging strategy namin na para malalampasan namin yung Chinese Coast Guard, kami mga researcher, ang ginawa na lang namin kasi alam namin na mangyayari yon, saka nandun pa yung helicopter, ah, para marami, kasi isa lang kasi ang Chinese Coast Guard, pero napakaraming Chinese na militia, na vessel, na kasing laki or minsan mas malaki pa doon sa Coast Guard, na sila lahat ay haharang.
Mhm. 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 Opo. Oh, anong petsa, anong petsa ito nangyari, Professor?
Oo. Um, ah, sorry kasi yung date.
Opo.
<laughs> Ah, Sabado ito, ah, sorry, ah, nag-start yung ano namin ay, ah, nako, sorry ah, na, na, na ano ko yung date.
March twenty-three? Opo, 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 di bale.
Um, actually, oo.
So, March twenty-three, Sabado po.
So, ang ano po namin ay, ah, ang dating po namin ay ano, Sabado, pero nag-sta- nag-start na po kami.
<clears throat> Mhm.
Sorry, um, medyo nagano ako sa sa date ngayon na.
Mhm.
Um, actually, ah, Wednesday saka Wednesday saka Thursday nung last week, Yung ano namin, yung so kung ano man yung date na yon.
Mhm. Mm.
Uh, at nakabalik kami dito sa ano ay Sabado na, nakabalik kami sa Manila, ay sorry, Friday na ang balik namin sa Manila. Sorry sa bilis ng pangyayari at uh, oo.
Opo. Opo, opo. Sige, sige.
So twenty-two, twenty-two po dapat ang start nung ano namin, uh, ng survey namin, tapos na, nagkaroon pa kami ng meeting muna sa uh, twenty-three dun sa Palawan.
Ah. Mm, mm, mm-hmm.
So twenty-three, twenty-four, twenty, twenty-five po at uh, ang ano, tapos twenty-six po yung uh, balik kung naano ko po yung calendar. Sorry po. Ganito po ang professor, nawawala po sa date, pa pagpasensyahan po kasi sa sobra po ng sobrang daming trabaho po, nakakalimutan ko na yung minsan Sabado, Linggo or kaya ano, patong-patong po ang opo.
Sige, okay. Opo, opo. Okay, di bale. Opo, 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 opo. Ah. <laughs> Opo, we understand. We understand. Professor, uh, ganito po.
Mm.
Um, so, may, may report na may mga na-injure daw sa inyo pong party uh, dito po sa ginawa pong pagpapalipad ng mababa ng uh, malaking helicopter ng Chinese Coast Guard. Paano po nangyari?
Mm. So mayroon um, yung mga tao na nakapatong doon sa tawag natin coral rubble or yung nakalutang o nakalabas na ngayon na pile ng mga basag na coral, no.
Mm.
So actually yun yung mga Japanese media saka yung mga kasamahan namin na nagpapalipad ng drone saka nagpapa uh, nagpapa uh, operate ng drone na underwater kasi nandun lang sila nakatambay. Kami uh, na, na nasa uh, life uh, nasa nasa rubber boat, immediately ang gagawin namin, uunahin kasi namin yung pagdadive. So nung first day, uh, nangyari din na nandoon yung helicopter at ang tinatarget ng helicopter, in fact, yung rubber boat. Palagi niya kami na parang tinutumbok yung rubber boat namin mismo. In particular, yung rubber boat ng team ko. Kasi dalawa nga yung team, yung isang team nasa Sandy Cay one, yung isang yung team namin nasa Sandy Cay two nung first day. Uh, nung unang day na to, ang helicopter ay umiikot-ikot lang, hindi naman niya kami binaba. Pero nung so nung second day na nasa Sandy Cay three na ako, tapos yung another team nasa Sandy Cay four, uh, nag-dive na kami ulit. So akala ko kasi medyo kalmado actually yung second day, uh, tumigil agad yung Chinese vessel na sa pag-iikot sa amin. Tapos yung uh, nakita ko nung una, uh, yung helicopter ay hindi rin ganun ka uh, tutok sa amin, no? So akala ko uh, okay siguro medyo relax tong day na to. So tinapos ko yung underwater na uh, dive, sinorvey ko, ginawa ko lahat ng pagbibideo ano at pag ano. Nung paubos ng hangin ko, nagsignal ako dun sa team ko, akyat na tayo. At in fact, naiwan namin yung some of our equipment sa ilalim pa. Kasi ang balak ko sana babalikan na lang kasi paubos yung hangin namin.
Mm-hmm.
Nung pag-akyat namin, sinabi nung kasamahan ko sa uh, rubber boat na we have to abort. Abort tayo kasi may nangyayari na masama. Uh, nasaktan yung mga kasamahan namin na nandoon sa uh, sandbar basically, no, na naka, naka, nakapila nakapile na mga rubble kasi nga binaba ng helicopter.
Mm.
Bumaba ng todo yung helicopter na sa lakas ng ilisi, saka sa lakas din ng alon at current ng day na yon, yung mga tao na nakatayo sa tubig, halos malunod na sila.
Mm-hmm.
At yun namang mga tao na nasa pile ng rubble, nakapatong sila, ah, nakadapa sila, susugat-sugat sila dahil doon sa, sa lakas ng ano ng ilisi.
Mm-hmm.
So kami naman, ah, ang ano naman namin is medyo nahihirapan lang kami dahil nga nandun din yung lakas ng alon. So safe naman lahat at ah, nagkakaroon ng bruises yung mga ano. At syempre na kung ikaw ang gagawin, ah, yung mga tao na nakausap ko, no, sila yung binabaan, ang sabi nila, ah, ang unang-unang isip nila kung kukunin ba sila ng helicopter. Pero hindi naman, umalis naman yung helicopter. So agad-agad nag-abort kami at umalis sa Sandy Cay three saka Sandy Cay four.
So yung mga sugat-sugat dahil doon sa mga dead corals na lumipad.
Opo, sa mga corals po na kung saan nadapaan nila at sa kailangan sa sobrang ano, sa lakas ng ano, lakas ng ano ng ilisi, parang ma-imagine mo ka, ang lalaki nito mga helicopter na to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
These are these are helicopter for wars, no?
Yes, yes, opo. O- Oo.
Mga panggera o itong mga helicopter na to. Hindi to yung helicopter na lumilipad sa Manila na nagta-transport ng mga ano, oo.
Oo. Nakita natin sa ito nga sa visuals nito, ito yung mga helicopter na may mga gulong na, uh, malalaki ito, no, pang-transport din nga ng mga kanilang mga puwersa.
Mm.
Uh, uh, Professor, um, yung bang dead corals na amin nakikita, itong binabanggit mong rubble na ito, ito ba natural phenomenon na namatay ang mga corals?
Oo, ah, na, na, na- natural naman na namamatay ang coral, no? At ah, at ah, minsan makikita gaya nung survey at may mga sinulat ako dito nung nag-Yolanda na dahil sa lakas ng Yolanda, minsan nakakabuo ng dating walang isla, nakakabuo ng parang isla dahil yung mga basag na coral ay tinatambak ng napakalakas na hangin at pinagpile, pinagpatong.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kaso itong nakita namin sa Pag-asa Sandy Cay one two three na mga pile ng rubble o pile ng basag na coral ay iba ang mayroon siyang mga katangian na mukhang hindi gawa ng natural na phenomenon gaya ng bagyo o kaya malakas na alon o kaya malakas na hangin.
Oo. Oo. Mm-hmm.
Kasi uh, gaya nung nabanggit ko sa ibang interview, unang-una yung shape sa giliran niya ay parang kung nakakita ka na nag-construct ng uh, parang uh, construction site na kung saan tinambak yung mga buhangin, makita mo napaka-sharp ng edge. Sa nature, ang edge nung dapat ng tambak ay medyo sloping, no?
Mm.
Pangalawa, yung mga basag na coral na malalaki nasa gitna, parang tumawid sila ng nandun sila sa gitna pero sa gilid walang mga malalaking coral. So parang hina, hinatak ng hangin na napakalakas at nilagay, it, tinawid at nilipad itong malalaking corals, samantalang sa paligid nito ay maliliit na corals, ganun. Tapos nung nag-dive kami, maraming mga corals na buhay pa na nasa gilid nitong tambak na to.
Mm. Mm.
Uh, buhay pa sila pero wala silang representative halos dun sa tambak. So paano nangyari? Tapos uh, pang-apat, marami sa mga Corals talaga sa tambak, medyo malalaki kumpara doon sa ilalim na mayroon din naman mabasag na corals, kaso pino.
Aha. Mhm.
Kaso yun yung mga ano, may mga feature na ganito. Tapos yung pag naglakad ka doon sa ibabaw ng tambak nito, sa Sandy Cay one, napakalaki nung tambak, no, o ng pile ng coral saka sand.
Mhm. Hmm. Mhm.
Ah, pag tiningnan mo to, gaya sa Sandy Cay one, ah, nag-jet ski ako nung second day kasi nga na-abort na, pero nagpaalam ako doon sa ah, commander nung ano ng ah, ng vessel na ah, kapitan.
Mhm. Mhm.
Sabi ko kung pwede mag-jet ski kami sa Sandy Cay one kasi hindi ko nga napunta nung first day.
Hmm.
Tapos umalis na rin naman ng helicopter, saka umalis na rin yung ah, Chinese Coast Guard. So pumayag naman siya.
Oo.
So yung assistant ko, ah, nagsakay kami ng ah, jet ski, pumunta kami doon at nakita ko na napakalawak nitong pile ng sand ng Sandy Cay one at sa gitna nito ay malalaking mga rubble ng coral.
Mhm.
Tapos tiningnan ko yung paikot, again, sa sa ilalim ng mound na to ay puro pino na corals. So itong mga ganito, parang tingin ko, ah, uh, laking question, na, nagawa, nabuo ba to ng natural phenomenon gaya ng napakalaki na bagyo, gaya ng Yolanda, o kaya malaking alon?
Hmm.
Mukhang imposible. So yun yung mga bagay na kailangan pa natin i-verify at hindi kami sure paano.
Okey.
Pero ba- base sa mga feature na to, parang tingin ko hindi nanggagaling doon sa kailaliman at hindi siya nabubuo ng natural na force na ganito.
Okey, sige.
So yun lang.
Okey.
Pero alam, ang daming uncertainty o kaya mga katanungan paano.
Sige. So, um, sa Propesor, ano ang mga posibleng theory, teorya dito sa mga pangyayaring ito?
At
Kung hindi ito natural phenomenon, ano ang mga posibli- posibilidad na teorya dito?
Oh, well, we we yun yung medyo hindi tayo alam, hindi tayo pwede magsabi nung ano, no.
Mhm. Okay.
Pero ayun nga, ang alam natin na ang ang China ay gumagawa ng mga isla. At nabuo na niya yung isla ngayon na kung saan ginamit na niya na military base, yung Subi Reef, di ba?
Mhm. Oo.
Nagawa niya, nabuo niya yun. At ang alam din natin, pag nasa Pag-asa ka sa gabi, sa paligid nito kung saan nandun yung mga militia na kung iba-ibang hugis ng mga barko, na mukhang hindi naman sila fishing vessels, um, na marami sa kanila din, sabi ng mga local ay dredger, at ang lakas-lakas ng ilaw, yung buong paligid ng Pag-asa sa ilalim, sa, sa, sa paligid nito, sa paikot, sa gabi, ay sobrang lalakas na ilaw na walang tigil na parang mga syudad.
Oo. Oo. <clears throat> Uh-huh. Mhm.
Ito yung mga operation, nag-ooperate ngayon yung mga barko na to.
Mm, so may activity, kumbaga kapag gabi, kitang-kita na may activity itong mga Chinese uh, militia vessels, no?
Mga Kasi gabi nga, so baka din mahirap makita ng satellite o kaya, pero tingin ko yun nga yung mga bagay na dapat natin kailangan may monitoring, kailangan may pagmanmanan, kasi kung wala, eh hindi tayo sure anong nangyayari dito.
Mm. Oo. Okay. Ah. Mm. So mayroong posibilidad, ito naman po ay manggagaling sa akin, hindi nga sa iyo, ano ho, kasi uh, na, naunawaan namin, nag-iingat ka dito, na pwedeng pag-connect, pagduktong-duktungin by way of uh, reclamation itong apat na Sandy Cay na ito at maging isa ng isla para sa kanilang uh, purpose.
Or kung sakaling man ganyan yung sitwasyon, ang tingin ko ang kailangan maintindihan ng mga Pilipino na dati ang Pag-asa K one, two, three, and four ay lubog, walang, walang nakalutang na isla underwater.
<clears throat> Mm, mhm. Mhm.
At in fact, ang Spratlys, pag lumipad ka sa ibabaw ng Spratlys, marami po na mga underwater coral reef na never na umangat sa ibabaw ng tubig.
Oo.
Ganun po yung feature ng mga, ah, K na to o underwater na reef formation.
Oo. Mm. Mm. Okay.
Now, ang mga underwater o kaya hindi nakalutang na mga, um, na K or kaya ganito, no, ay hindi pwedeng applyan ng E E Z, E E Z or Exclusive Economic Zone, no, sa mga batas.
Mm. Oo.
Pero pag nakalutang na siya, pwede na siya magdeklara ngayon ng Exclusive Economic Zone.
Tsaka na.
Kung sino mang makaari ng mga isla na ganito na may nakalutang na, pag-aari na i-extend niya yung Exclusive Economic Zone.
Oo.
So tingin ko, ito yung mga posibleng mga bagay na kailangan na pagbabantayan at kung ano man ang magiging consequence.
Okay.
Kunyari, kung mayroon ng, mayroon na ngayon ito na nakalutang na ang mga isla at kung at andyan na palagi ang mga Chinese militia at ang Coast Guard palagi, pag na, na naari nila ito, pwede nila na pagdidiklahan na ng mga ganun siguro ang ano kailangan na, pero yun nga sa, sa batas na yun na yung mga part na yan, yung ano namin is ano lang nasa ilalim, ah, ano yung mga oras na ano, yun lang ang po ang responsibilidad ko.
Okay. Sige.
Pero yun po yung totoong consequence.
Okay, sige, sige, okay, sige. Sige, so Professor, ito lang.
Mm-hmm.
ah, Um, nung nag-dive kayo, gaano kalalim ang, hang, ang, ina, ang, hang, ang hangganan ninyo at anong findings mo sa ilalim? Kumusta doon sa ilalim?
Mm-hmm. So ang unang dive nung day one, uh, Tuesday, um, ang ginawa namin ay um, nag-dive kami agad sa around mga seven to ten meters na lalim. Kasi itong mga sandy cay na to, medyo sobrang flat ito sa ilalim.
Mhm.
Walang ganong uh, uh, slope na, na steep, no? Kakaiba yung formation niya. So yun, around seven meters to ten meters ng Sandy Cay to dinive namin. At ang una naming nakita na sa ilalim dito, ang karamihan ng corals ay maliliit, buhay sila, pero maliliit at ang hugis nila ay parang mga kamao o kaya ulo ng tao, no? Parang ganun yung hugis nila.
Mhm.
Which is uh, kakaiba doon sa mga corals na nakapile doon sa rubble. Yun yung una namin na nakita na distinction doon sa ano. Pangalawa, yung mga isda na nandito ay puro maliliit at napakakonti na lang nila. So parang napaka-empty. Pag, pag nag-dive ka, kunyari pag nag-dive ka sa Mabini, Batangas na protected area, sasalubungin ka ng napakarami at napaka iba-ibang klase ng mga isda at malalaki.
Mm, mhm.
Samantalang dito, ang sasalubong sa'yo ay maliliit na isda, konti. Yung corals din, maraming malalaki na corals na buo pa sila, kaso patay na, natam- natabunan na sila ng mga lumot.
Sige.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.